Good morning po, Brother Melvin, at sa lahat ng ating pong mga kapatid. Happy Tuesday po. So mabilis ang panahon natin. August 13, 2024, sa mga makalangit na dako. Pagtatagumpay sa pagkamakasarili. So mula pa nung unang ating devotional sa nung nagsimula tayo ay talagang hindi nawawala itong pagtatagumpay sa pagiging makasarili. So tayo po ay manalangin. Panginoong Diyos na siyang aming tagapagligtas, ang bawat isa sa amin ay may tinatago at may katangiang makasarili. Tulungan niyo po kami, Panginoon, na aming mawaksi ito, maalis ito sa aming mga sarili, at kayo ang patuloy naming sambahin at wala ng iba. Salamat, Panginoon, sa pag-ibig niyo po sa amin. Salamat, Panginoon, sa pagdinig ng aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. Sa ayon po dito sa key text natin, 1 Corinthians 10:33, kung paanong sinisikap kong makapagbigay lugod sa lahat ng mga tao, sa lahat ng mga bagay na hindi ko hinanap ang aking sariling kapakanan, kundi ang sa marami upang sila'y maligtas. So ito po ang sinasabi dito, mga kapatid, ni Apostol Pablo, hindi niya hinanap yung kanyang sariling kapakanan, kundi para sa marami upang sila ay maligtas. Oo nga naman, ano, napakapanganib yung nangyari kay Apostol Pablo sa kanilang paglalakbay, sa kanilang pagmiministeryo ay talagang hinahabol sila ng mga kaayaw sa kanila. Talagang gusto silang patayin. Ay, naka-record dyan sa Thessalonica, yeah, sa Acts, sa Book of Acts particularly, naka-record doon yung pinagdaanan nila Apostol Pablo. At talagang masasabi kong hindi yung sarili niyang kapakanan, kundi para maligtas ang mapaabutan ng salita ng Panginoon ang iba pang mga tao. At ganyan din naman ang ginawa ng ating Panginoong Hesus. No? Hindi yung kanyang kapakanan, kundi yung kapakanan ng bawat isa sa atin. Ang pagkakaiba lang, ang ating Panginoong Hesus ay hindi nagkasala. Samantalang si Apostol Pablo ay isang makasalanan, di ba? Kaya sabi niya sa Romans, ay talagang kahabag-habag siya. Sino ang makapagliligtas sa kanya? Pero ganun pa man, eh kaya palang talunin yung pagiging makasarili. Yan. Kagaya ng nagawa ng ating Panginoong Hesus. Sabi dito, mayroong umiiral sa mga puso ng maraming elemento ng pagkamakasarili na kumakapit sa kanila kagaya ng ketong. Aba, ay yung palang pagkamakasarili parang ketong, ano? Matagal na nilang sinasangguni ang kanilang mga sariling kagustuhan, kanilang sariling kalayawan at kaginhawaan na hindi nila nadaramang may pangangailangan ng iba sa kanila. So yun po mga kapatid. Eh, saan isinasangguni? Sa Panginoong Diyos. No? Ipinipilit, idinadalangin. Opo, maganda na manalangin tayo sa Panginoon. Pero wag nating ipilit sa Panginoong Diyos yung gusto natin.
No? Ang tamang panalangin, Panginoon, ito yung nais ko, pero kung ano ang kalooban mo, siya ang masunod. Katulad ng prayer ni Jesus Christ, sinabi niya yung kanyang kagustuhan, pero sa dulo, ang kagustuhan mo, Panginoon, ang siyang masunod. Di ba? Ibig sabihin, huwag natin ipilit yung gusto natin na sabihin natin sa Panginoon, ito lang gusto ko, Panginoon, wala nang iba. Bahala ka. <laughs> Hindi, ibig sabihin, parang hindi mo nabibigyan ng choice yung Diyos. No? Parang kung hindi diringgin ng Panginoong Diyos yung panalangin mo, parang magtatampo ka sa Kanya o magagalit ka sa Kanya. So, hindi ganun, mga kapatid ko. Yung pagiging makasarili, parang ketong na kahit sa panalangin ay lumalabas. <laughs> So, hindi dapat ganun mangyari. At sabi pa dito, ang kanilang mga kaisipan, plano at pagsisikap ay para sa kanilang sarili. Nabubuhay sila para sa sarili at hindi nililinang ang makatwirang pagka mapagbigay na kung gagawin ay magdaragdag at magpapalakas hanggang maging katuwaan nilang mabuhay para sa kabutihan ng iba. Ayan. So hindi naman galante pero hindi naman din madamot. Oo. Ibig sabihin, mga kapatid, hindi lang tayo nabubuhay sa sarili natin, kundi tayo ay nabubuhay para din tumulong sa iba, lalo na maipalaganap yung salita ng ating Panginoong Diyos. So maraming mga generous sa kapanahunan din natin. At marami rin naman ang mga taong makasarili. Yan. So talagang itong pagiging makasarili, para talaga itong ketong. Yan yun, mga kapatid. Ang pagkamakasariling ito ay dapat makita at mapagtagumpayan dahil ito ay malalang kasalanan sa paningin ng Diyos. Dapat daw itong mapanagumpayan. Bakit? Dahil malalang kasalanan pala ito sa paningin ng Panginoon. Bakit kaya? <clears throat> Malalaman natin. Dapat magsagawa ng isang lalong natatanging malasakit sa sangkatauhan. At sa paggawa nito, dadalhin nila ang kanilang mga kaluluwa sa mas malapit na kaugnayan kay Kristo. At mapupuspos ng kanyang espiritu na anupat sila'y makikilakip sa kanya na may matibay na pagsisikap na walang makapaghihiwalay sa kanila mula sa kanyang pag-ibig. So mga kapatid ko, dahil ito'y malalang kasalanan, yung pagiging makasarili. Gusto ng Panginoong Diyos na tayo po ay ma-rescue, mga kapatid. Gusto ng Panginoon na tayo ay maligtas. Gusto ng ating Panginoong Diyos na maalis tayo sa pagiging makasarili, kundi ang lagi nating isipin yung tungkol sa ating Panginoong Diyos. Ibig sabihin, ang panlaban sa pagiging makasarili ay isipin ang tungkol sa ating Panginoon.
Yun pala yun, no? Ibig sabihin, kapag inisip ang tungkol sa Panginoon, eh anong kagustuhan ng Panginoong Diyos, hindi tayo magiging makasarili. Bakit? Ginagawa natin ang lahat ng mga bagay na ito para sa Panginoon. Pero kung gusto mong gawin ang bagay na ito para lang sa iyong sarili, so doon na pumapasok yung pagiging makasarili. At ito ay hindi maganda sa paningin ng Panginoong Diyos. Ang taong ang karanasan ay pinakamaliit na kinaiinggitan ay yaong nagsasara ng kanyang mga simpatya sa kanyang sariling puso. Yaong mga nagkakamit ng pinakamabuti sa buhay na nakadarama ng pinakatunay na kasiyahan ay ang mga tumanggap upang makapagbigay. Ayan, nasaan tayo? Ang tanong dito, saan tayo dito mga kapatid na mga tao? Sino tayo dito sa mga tao na ito? Tayo ba yung kinaiinggitan dahil madamot tayo? Tayo ba yung kinaiinisan dahil madamot tayo? O tayo yung taong masaya na nagbibigay? No? Iba yung nagbibigay na masama ang loob. Di ba? Ito na nga. Kung hindi lang ano eh. So ibig sabihin, kung magbibigay man tayo, ay dapat tayo ay masaya. So rules yan mga kapatid, kahit na doon sa pagbabalik ng ikapo at ng offerings, dapat tayo ay masaya. Di ba? At lalo na kung tumutulong tayo, dapat na ay masaya at hindi parang naiiyamot kapag ka tayo ay tutulong. Di ba? Yung mga nabubuhay para sa sarili ay palaging nangangailangan dahil hindi sila nasisiyahan. Ayun, walang Kristyanismo sa pagsasara ng ating pakikiramay sa ating mga makasariling puso. Bakit palaging nangangailangan yung mga makasarili? Dahil hindi sila masaya. Ayan, makasarili nga eh. Dahil sila yung makasarili, hindi sila nagiging masaya sa kung ano ang meron sa kanila. Ibig sabihin mga kapatid ko, pwede naman tayong mag-upgrade. Pero yung parang mayat maya na lang, hindi ka na nasisiyahan sa meron ka at gusto mo na magkaroon ka ng mas maraming mga bagay. Ang sabi po dito, tayo ay nagiging makasarili. Hindi tayo masaya sa kung anong meron tayo. At yung luma na meron tayo na bagay, hindi pa natin maibigay sa iba. No? Sa atin pa rin yun. Kahit na meron na tayong binili na napakarami na hindi naman natin magamit yung iba. Di ba? Nabubuhay sa pagiging makasarili at hindi rin masaya sa buhay. Mainam pa yung kakaunti lang yung gamit, kakaunti lang yung sayo.
Basta't ang mahalaga, masaya ka. Di ba? Ang pinakamahalaga, masaya tayo na nabubuhay. Dapat tayong magdala ng liwanag at pagpapala sa buhay ng iba. Pinili tayo ng Panginoon bilang daluyan kung saan ibinabahagi ang kanyang mga pagpapala. So, ang pagpapala na ibinabahagi ay doon sa mga tunay na nangangailangan. Hindi doon sa mga naghahanap buhay na nanghihingi. <laughs> Bakit naghahanap buhay? Yung iba may money bag na eh. So, iba na yon. Ano? Hanap buhay na nila yon. Ibig sabihin, nagiging pangit naman na, naturuan na natin sila maging tamad. Oh, sige, wag na kayo magtrabaho kasi bibigyan namin kayo, punta lang kayo dito. Parang ganun ang mensahe noon. So, ibig sabihin, yung pagpapala na ibibigay natin sa iba, natutulong tayo, yun talagang alam natin nakapos, pero nagsisikap sa buhay. Di ba? Yun ang magandang tulungan. Nagsisikap sa buhay, pero bitin pa rin. No, ibig sabihin, nahihirapan pa rin. So, hindi yung mga taong mas malaki pa sa yung katawan, may money bag, tapos manghihingi. Aba, hindi ganun mga <laughs> kapatid. Ano? Hindi tunay na nangangailangan yun. Yun ay nagtatrabaho na sa form ng paghihingi. No, ibig sabihin, katamaran na kapag ka ganun. Pero yung magandang tulungan, yung talagang walang-wala, pero kinakaya nila yung buhay, no? Yun ang magandang mabahagian ng pagpapala na kung ano ang meron sa atin, di ba? Dumarating ang panahon, ang mundo ay mayayanig ng paruot parito at matitinag na parang isang dampa. Totoo naman yan, nangyayari na ngayon yan, na mga tao ay paruot parito. Ngunit ang mga kaisipan, layunin at mga gawa ng mga manggagawa ng Diyos, bagaman ngayon ay hindi nakikita, ay mahayag sa dakilang araw ng huling kabayaran at gantimpala. So sa mga huling araw pala mga kapatid, ang mga tao ay paruot parito. At ang tao ay paruot parito, ang salita ng Panginoon ay makikita ng maraming mga tao. Ba, ay totoo nang nangyayari yan. Sapagkat ngayon ay meron na tayo sa TV, meron na tayo sa internet, meron tayo sa YouTube, at sa yung Adventist World Radio ay pang buong mundo, ay talagang napapakinggan ang salita ng Panginoong Diyos. Paruot parito, nadarama na ang salita ng Panginoong Diyos. At dito makikita na bagamat maraming taong makasarili, may mga tao din naman na ang buhay nila ay para sa kapakanan ng iba. Ayan. Papaano yun? Nangangaral ng mabuting balita. Ayan. Kahit na napakahirap pangaral ng salita ng Panginoon, tuloy pa rin. Bakit? Dahil nga iniisip natin na yung mga tao ay posibleng maligtas kapag nakarinig sila ng pabalita ng kaligtasan, tanggapin si Jesucristo. Ang mga bagay na ngayon ay nalimutan ay mahayag bilang mga saksi.
Alinman sa pagsang-ayon o pagpaparusa. Yan. Yung mga bagay na nakalimutan. Yung mga bagay, yung mga salita ng Panginoon na napilipit ay mapapakinggan ng maraming mga tao para sila ay magbalik loob sa Panginoong Diyos. Maraming mga tao makakapakinig ng salita ng ating Panginoong Diyos, mga kapatid, sa mga huling araw. Kaya tayo ay mangaral na mangaral. At yung huling araw nagsimula na sa panahon natin. Yung huling araw nagsimula na doon pa sa panahon ni Jesus Christ hanggang sa kapanahunan natin. Ibig sabihin, nabubuhay tayo ngayon August 13, ganitong oras, ito yung huling araw, pinakahuli na ito. Pero pagka mamaya hanggang hapon, yun na yung huli. Yan, hanggang sa susunod pa, hanggang sa dumating ang ating Panginoon. Pag-ibig, paggalang, pagsasakripisyo, hindi mawawala ang mga ito kapag binago ang mga pinili ng Diyos mula sa kamatayan tungo sa kawalang kamatayan. Ang kanilang mga salita at mga gawang kabutihan ay mahayag at maiaatang sa paglipas ng walang hanggan. Yung totoong pag-ibig, yung paggalang, yung ibig sabihin mga kapatid, yung perfection na talagang katangian ng Panginoong Diyos, yung perfection, na sinless perfection, makakamit natin yun sa pagdating ni Jesus. Kapag binago na yung katawan natin na walang kamatayan. Yan, tungo sa walang kamatayan. Yung katawan natin na may kamatayan ay mababago tungo sa walang kamatayan. Doon na magaganap yung sinless perfection. Pero ngayon, habang nabubuhay tayo at nakapalibot sa atin yung mga kasalanan, hindi pa natin ma-attain yung sinless perfection na yun. Ang sinasabi dito, kapag binago na tayo, eh mangyayari yan sa ikalawang pagparito ng ating Panginoong Hesus. Ang kailangan lang natin gawin sa mga panahon natin ngayon, lumapit sa Panginoon, talunin ang pagiging makasarili at mabuhay tayo na para sa ating Panginoong Diyos upang magampanan yung kanyang panukala sa maraming mga tao. Ibig sabihin, maging instrumento tayo. Pero yung paglilingkod natin, kailangan tayo ay masaya. Hindi napipilitan at hindi malungkot, di ba? Masayang paglilingkod sa ating Panginoong Diyos. Yan ang pinakamaganda. O sabi dito sa 1 Corinthians 10:33, kung paanong sinisikap kong makapagbigay lugod sa lahat ng mga tao, sa lahat ng mga bagay, sabi ni Apostol Pablo, na hindi ko hinahanap ang aking sariling kapakanan, kundi ang sa marami, upang sila'y maligtas. Kaya ang tanong sa atin ngayong umaga, yung reflection ko, eh, saan ako nabubuhay? Para kanino ako nabubuhay?
Yes, may patalastas ba? Para kanino ka bumabangon? Nawa ang ating paglilingkod, mga kapatid, ay paglilingkod sa Panginoong Diyos at iniisip natin, nawa ay maraming makapunta rin sa langit. Makapunta rin sa langit. Lagi tayong magplano ng pangangaral, mga kapatid. Gawin nating in line sa kalooban ng Panginoon yung ating pangangaral. At patuloy nating idalangin ang bawat isa na mapanagumpayan natin na maalis sa ating puso ang pagiging makasarili. Ayan, ang pagiging makasarili. At siyempre sa gawain ng Panginoon, wag na wag nating itataas ang ating sarili, kundi ang Panginoon ang maitaas. So, kapag ka tayo ay tumulong, ibig sabihin, nagamit ng Panginoon para sa gawain ng pagliligtas, huwag nating ilalagay sa plastic yung pangalan natin na bigay ito ni ganito. <laughs> Hindi tayo politiko, mga kapatid. Hindi tayo politician, mga kapatid. No, tayo ay lingkod ng ating Panginoong Diyos. So ating dalangin, pagiging makasarili, maalis yan. At yung kalooban ng Panginoon ang maganap natin. At isipin natin ang tunay na paglilingkod na masaya sa ating Panginoong Diyos. So magandang umaga po sa inyo pong lahat. At sa may mga prayer request, ay i-type niyo po dyan yung inyong prayer request at isasama natin yan sa panalangin ngayong umaga sa pangunguna ni Brother Melvin Bilasano. Muli po, magandang magandang umaga po sa inyo pong lahat.
Amang banal na makapangyarihan sa lahat, patuloy po ang aming pasasalamat sa inyo sa lahat ng mga biyaya at pagpapala. Kayo hindi naging madamot kailanman. Kayo hindi naging makasarili. Ngunit heto kami, hindi namin makontrol ang aming sarili. Hindi namin maibigay ang inyong hinihingi sa amin. Ama, tulungan niyo po kaming maimulat ang aming mga mata at aming magawa ang karapat-dapat ayon sa inyong kalooban. Sa lahat ng bagay, sa lahat ng pagkakataon, makita namin, maalis namin na itong pagiging makasarili na kung saan ay minsan hindi na namin nakikita. Salamat po at nariyan kayo para bigyan kami ng paalala sa bawat umaga katulad sa umaga na ito. Tunay na ramdam po namin ang inyong pagmamahal. Ngunit sa kabila nito, kami pa rin ay nagkakasala. Patawad po sa aming mga nagawang pagkukulang at pagkakasala. Sa pagpapatuloy namin panalangin, nais namin isama sa panalangin si Nanay Fina sa kanyang patuloy na pakikipaglaban sa kanyang laboratory. Naway patuloy na ma-improve ito sa mga susunod na test at patuloy na siya ay maging malakas ang kanyang pangangatawan sa araw-araw. Dalangin din namin ang iba pang may mga prayer request ang paglilabor ng anak ni ni Sister Valentina Cordova. Nawa ay maayos siyang makapanganak at malusog na baby ang hindi lamang sa pisikal na pangatawan. At ito ay maging makilala niya kayo, lumaki siya makilala kayo sa tulong po ng kanyang mga mahal sa buhay. Amin itong panalangin ang mga pupils ni Ma'am Lani at na may lagnat, gaya din na ibang mga masamang pakiramdam, at ang mga pupils sa mga kanilang school, sa GAES at sa iba pa naming mga Adventist school, at sa mga bata na nag-aaral ngayon ay ang panahon po ay pabago-bago, kaya nais namin ilapit ang pagpapagaling sa mga may karamdaman. Gayon din po ako na may sipon at may konting kati ng lalamunan, patuloy niya pong gamitin ang aking mga natural na iniinom upang ito'y mabilis na mapagaling sa akin. Dalangin din po namin ang pasasalamat para kay Brother John Hunsya at siya ay inyong pinagaling. Amin din dalangin ang iba pang mga prayer request ng kapatiran. Patuloy ang comfort sa family nila Donna Vela de la Cruz sa pagpanaw ng kanyang tatay na si Ding Bautista. Gayon din ang galingan at recovery ni Nanay Juning Alpindo. At patuloy na paggaling kay Lolo Edith at kay Angel Prianesa. Recovery, patuloy na kalakasan ang aming panalangin para kay Kuya Arman. At gayon din si Sister Ana Rosbel Hermino at si Hannah Lopez. At ang mga pamilya na nakikinig ngayon ay patuloy na akong samahan sa maghapon. Kasama ng family na Sister Medin Peligro Cutao na Sinahara at Sinahara and Cory. Ang family din ni Ate Milen kasama yung kanyang mga anak, mga apo, mga manugang at ang kanyang buong sambahayan. Ang family ni Ate Milen at family ni Sister Rose Chris Encarnado. Gayon din si Dang de la Cruz. At sina family ni Sister Nimpa Rivera sa Bukidnon. Tito Janet Salvado and family, Rona, LG, Robert, Hunce family, Acuevas family, Alcosaba family, kasama na sina Ariel at Jonah. Kasama din ang sina Pastor Nelvin, Brother James, Brother Kevin sa kanilang paghihintay ng kanilang baby. Kalakasan din at kagalingan sa iba pang mga kapatiran na may mga karamdaman. Sister Dora Magana, Sister Nena Salazar, Sister Adele, Tatay Carlito Tomas, ang mga parents ni Pastor Nelvin at ni Ma'am Karim, si Pining Eugenio Javier, si John Paul Cheng, si Jinjin, Sister Percy, Sister Risa, Ate Esther Lopez, Marilita Renato Santos, Precious Cabasog, Princess Churquina, si RC, si Brother Gary Mercado, Brid Renato sa Estrella Gargasin, Claire Andaya, Judeline Ferolino, Ate Sally Sanchez, Janet Ontivero, Gina de Guzman, Arturo Duque at Erlinda Duque. O dakilang Diyos, kayo po nakakaalam ng status ng health ng bawat isa. Alam niya po ang nilalaman ng aming puso at isipan. Amin po ito inihahatid sa inyo at ilalapit sa panalangin. Hipuin niyo po kami ng inyong mapagpagaling na kamay. At salamat sa patuloy na pagdilig sa aming panalangin. Nawa, ang aming pagiging makasarili ay maalis sa amin, mapalitan ng pagiging mapagbigay, mapag-ibig, mapagpatawad, mapagmahal. Salamat sa inyong magabay at patnubay. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.